Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po ang buhay-buhay? So, sa ngayon nga pala ay manguha kami dyan ni Mama ng gulay dyan sa paligid ng bahay. Mga itinanim ni Mama dyan sa likuran ng bahay ay yung mga okra, sitaw, at kung ano-ano pa. Para nang sa ganun ay hindi na kami bibili pa sa palengke. At sa totoo lang, halos araw-araw talaga yun yung ulam namin, mga gulay. Pero okay lang yun, at least healthy siya. So, ayun, pasensya nga pala kasi mga ilang days rin ako na hindi nakapag-video kasi yun nga, nandun ako sa boarding house ng aking classmates kasi gumagawa kami ng aming research. Malapit na kasi yung aming free oral defense kaya kailangan namin tapusin yun. So, ayan, nakauwi rin sa wakas. So guys, tingnan niyo yung mga ano ni Mama, yung sili. Bakit ganito? Ayan. Ito yung mga pananim ni Mama sa paligid. Ayan. Okra, kadyos, sitaw. So ito, manguha din tayo nito ng talbos ng kamote. Ayan. Ito, talbos ng kamote. Sa totoo lang, mas makasave ka talaga kapag meron ka mga pananim dyan sa paligid ng bahay mo. Kasi kung gusto mo mag-ulam ng mga gulay, andyan na lang sa paligid mo, kukuha ka na lang at ayun, fresh na fresh pa. So ayun, pagkatapos namin ni Mama manguha ng gulay, ay ayun, hinimay na namin para nang sa ganun ay maluto na. Ayan, ito na yung kuha namin ni Mama. Okra, at saka talbos ng kamote at ito, patola. Ayan. So, ito yung uulamin namin sa agahan. So, ayun, ang gawin namin pagluto dyan sa saikwa or patola ay igisa muna namin tapos lagyan ng noodles. Tapos yung okra naman ay ilalagay lang namin dyan sa ibabaw ng sinaing. Tapos, ayun, parang naka-steam lang siya, ganun. Tapos maluluto lang po yan. Ewan ko lang sa inyo kung ginagawa nyo rin to. Sa amin kasi, ito yung way namin para na sa ganun ay hindi masyado malata yung okra. Isa kasi yon sa mga itinuro sa amin ni Mama para mapabilis daw yung pagluto. At para nang sa ganun ay matuto na rin kami. Halos lahat naman kasi ng mga bagay na natutunan namin ay galing din naman talaga kay Mama yun. Except na lang siguro yung pagbabasa at pagsulat kasi yun nga, gaya ng sinabi ko ay wala talaga si Mamang alam sa pagbasa at pagsulat. So ayan, kinuha na nga pala dyan ni Mama yung okra na nilagay ko sa ibabaw ng sinaing. Tapos ayan, luto na. So ayan na yung ulam namin, talbos ng kamote, tapos in-steam na okra, tapos ito may bagoong. Ayan, yung saikwa na merong noodles. Tapos ayan yung kanin namin. Pinaghalo-halo na mais at saka palay. So ayan, samahan niyo po kami kumain.
Mama sang.
Okay, oh.
Ay, hindi gamay.
Mangga.
Ay. Mawer.
So hanggang dito lang muna. Once again, maraming salamat nga po pala ulit sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Kung hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil sa suporta niyo sa amin, siguro ngayon ay hindi na kami nagko-content. So maraming salamat po talaga. At hindi hindi po kami titigil hanggat hindi namin naaabot yung mga pangarap namin sa buhay. So yun lang, pa-share and pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.